What's up mga kaswabe? Welcome to my vlog. Magandang hapon sa inyo lahat mga kaswabe. Kami mamimili ng ulam naming tilapia mga kaswabe. So ayun na nga, naglalakad na kami kasama ko ang aking anak. Alright. Ganito pala ang view dito sa barangay Bagbag, Bauang, La Union mga kaswabe. Marami rin mga motor dyan na dumadaan mga kaswabe at uh, iba't ibang mga sasakyan mga kaswabe.
At meron din mga saging dyan mga kaswabe na tanim nila. O tignan nyo naman. Alright.
Ganito ang buhay probinsya mga kaswabe. Oh. Daming puno at napaka-fresh ang hangin dito mga kaswabe. Tignan nyo naman. So andito na kami sa bilihan ng isda mga kaswabe. Bumili po ako dyan ng isang kilong tilapia para panggabihan namin mga kaswabe. Alright, ganito ang buhay nila dito sa probinsya ng Bauang, La Union mga kaswabe. Yan po mga nagtitinda, mga kababaihan na masisipag mga kaswabe. Alright. May iba't iba silang tindang mga isda dyan mga kaswabe. May mga bangus, mataan, munamon at iba pang mga klaseng isda mga kaswabe. So ayan nga sila, alright mga kaswabe. Sa gustong bumili mga kaswabe, pumunta na po dito sa along the road uh, mga kaswabe, dito sa barangay Bagbag, Bauang, La Union. Alright. So tapos na nga mga kaswabe. At ako'y uh, magbabayad na rin mga kaswabe. Alright. Yan po ang aking anak. Unang kakostum pa ng Spider-Man mga kaswabe. Tignan nyo naman. So hanggang dito na lang po ang aking vlog mga kaswabe. Thanks for watching. Bye bye.